Itong isa, nakalagay na po yan dito. Baba mo. Ikot. Iikot mo yan, ma'am.
Yung isa kasi yung sa
Isa dito po.
Iipit sa ano, underwear.
Iipit sa underwear.
Para hindi ma-oil.
Para hindi siya malagyan ng oil pagkatapos ganyan, ma'am. So, ang mangyayari, ang lalabas lang sa atin ito. So, hindi siya masisilipan. Okay? Pagkatapos, pag siya po ay tatayo na, okay. Balik. Guys, walang magpagpagpagpag ha. Walang nagpapagpag. Kailangan, pag nakaganyan, oh, baba. Ba? Pagkatapos, oh, ito. Ma'am, supine position po o face up na po. Ganito yung gagawin ninyo pag walang underwear. Ma'am, tayo na, ano lang, higa pa, higa.
Face up, face up.
Side position.
Kaya.
Pag walang underwear, ganyan, oh. Huwag ganyan. Sir, tayo na ho kayo. <laughs> Ganyan lang ikaw, sir. Ma'am. So, kahit wala siyang underwear, hindi mo pa siya masisilipan. Pagtayo niya, pag nakahiga na ng ganyan, oh. Diba? Hindi mo na siya makikita. Okay? Ngayon, ma'am, sasabihin mo sa kanya, ma'am, side lying na po. Okay. Rest ka muna, ma'am. 5 minutes. Pagtatayo na si client, siguraduhin ninyo po, bago tumayo si client ninyo, nakaayos na po si tsinelas. Extra service. Mali ako. Dapa. Sorry, sorry, sorry. Dapa, sir, dapa. Okay. Ganyan. Di ba nakaganon kanina? Dito. Siguraduhin nyo po na yung towel ninyo po ay pantay. Okay? Tapos, hawakan dito. Sa gitna. Tsaka dito. Ma'am, supine position po.
Mas okay lang.
Diba? Kahit saan siya lumiko, hindi mo pa rin siya makikitaan. Pagkatapos nun, sabihin mo sa kanya, ma'am,
Side.
side lying. Opo. Nakaipit yung dito, yung isa. Tapos yan, sa gitna. Since dito siya humarap, kukunin mo uli yung tsinelas niya. Dito ka sa likod. Dito ka sa likod. Bababa mo to. Okay. Tapos, kunin mo yung kamay niya. Ma'am, pero yung kamay. Dito, and then ito, isa mo nandito sa may balikat, hindi sa leeg. Sa balikat niyo hawakan. And then, 1, 2, 3, up, ma'am. Pag nakaganyan na, tapal uli ito. O gusto mo, o yan, ganyan, katulad ng ganyan. Alalahanin nyo, tatayo siya, walang bra. Ay, may bra naman na, pero bawal siya talaga makitaan.
Respect.